Hmm, baby, baby, may motor. Baka ka masagasaan. Ang hirap gumawa, baby. Tara, uwi na tayo. Gabi na. Tara na, baby. Go home na tayo. Gabi na. Hmm? Uwi na po kami ni baby. Galing kaming galaan. Gabi na. Gala pa ng gala ang baby ko maliit. Uwi na po kami, guys. Ayan o, oh, gabi na oh. Ay, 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 daming aso. Super daming dog. Woo! Uwi na kami ni baby ko, guys. Ayan. Ka na, baby. Gabi na eh. Uwi na tayo. Oh. Let's go home. Let's go home.